Good afternoon sa inyong lahat. Today, uh, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ang mga different paths kagaya ng union, difference, intersection, exclusion, division, et cetera, et cetera. So let's start muna with the union. Una natin gagawin is magagamit tayo ng circle, then control shift sa keyboard. Then para makagawa tayo ng perfect circle, control shift, then drag nyo lang sa screen. Tapos, ilagay lang natin somewhere here. Kulayan natin siya ng, uh, tanggalin natin yung fill. So, from here, right click lang kayo. Uh, set fill. Tanggalin natin yung fill. Ayun siya. Then, gawa ulit tayo ng isa pang uh, circle. We press control D
Gusto mo
and control shift para mapalit natin siya. Again, control D ulit. Ayan na. So, meron tayong tatlong circle. Ngayon guys, para mapagsama-sama natin yan as one, ilagay natin somewhere here. Ito naman dito sa kabilang side. Then gagamitin natin yung union na uh, tool ng Inkscape. So first step is select nyo lang yung three object, objects. Hanapin nyo lang yung path. Lagyan natin somewhere here kasi matatakpan siya. Lagyan natin banda rito. Ayan. So select yung tatlong objects, then puntahan nyo yung path. Hanapin nyo lang yung union. Automatic, makukuha nyo na yung first uh, object natin na to, which is uh, ulo ni Mickey Mouse. So kulayan natin siya ng black. Ayan. Okay. Paliitan natin siya. So, ganun gamitin guys yung union. Uh, let's say gagawa kayo ng mga clouds or cloud. Cloud. So, pagsamasamahin nyo lang siya. Then, kaya nyan. Then guys, gawin nyo lang select all.
Lightsaber.
Then, hanapin nyo lang ulit yung path, union.
Ano yung ate?
So, sama-sama na sila as one.
Kita mo.
So, yun yung gamit ng union sa Inkscape. We go now with difference. So, sa difference naman, same pa rin. Kuha tayo ng circle, perfect circle.
Wala
Then, what if gusto natin kunin yung pinakagitna or bubutasin natin itong gitna na to? Control D tayo. Control Shift.
Ayan. So kung gusto natin siyang butasin guys, ang gawin nyo lang is select yung dalawang object. Lagyan natin somewhere here. Then puntahan nyo yung path, hanapin nyo yung difference.
Mami!
So mangyayari ngayon is mawawala na yung pinaka-middle part ng object. Pwede natin siyang kulayan, depende sa gusto natin. Okay, so ganun gumagana yung difference. We go now with intersection.
Ay.
So mangyayari sa intersection, pagsasamahin lang natin yung dalawang object at magmi-meet sila sa gitna.
Yung gripo ba mami ng, ng ano, varnish, mami, malinis?
<clears throat> Kulayan natin ibang color itong circle.
Oo.
Yellow. Somewhere here. So select natin yung two object.
Oh, ha, yung tuwalya.
What will happen now is mag-i-intersect itong, itong, uh, rectangle na to and circle. Ito yung makukuha ang parte. So puntahan nyo lang yung path. Hanapin yung intersection. And voila, ayun, makukuha natin yung portion na gusto nating makuha.
Ayoko, mami, nai-stress, mami, kasi
Asan na ba ito drawing ang
And exclusion naman guys, uh, kuha tayo ng circle.
eh, si daddy kasi napakatama rin nun. Hindi, hindi
Akala sila nasa drawing pa.
Then kuha tayo ng rectangle, gawa tayo, ayan.
Adobe po yan, mami.
And pagsamahin natin sila, just like this one.
Pag mami yung ah.
And select the two object.
Ano ba yung drawing natin?
Yung cup Adobe.
Then puntahan nyo ulit yung path.
Gusto ko din.
Ano yun?
Hanapin nyo lang yung exclusion.
Patingin. Kung saan na? Hindi ko marunong yan.
Ayun, so yung portion na tinanggal niya is yung kung alin yung nag-intersect na
Kung saan? Pa pakita mo sa akin. Saan dito?
Mami, yung laptop muna dito mag-flash to.
area sa screen natin. Okay, yun yung exclusion.
Para save mo Adobe.
Tapos,
Then, paliitin naman natin siya ngayon.
Adobe ikaw.
Aha.
ang sabi mo,
Hmm.
We go now with difference. Sorry, division tayo. So, sa division, kunin natin yung object isa.
Tapos tapos na namin. And ako din, mami.
Rectangle ulit. Then, kuha tayo ng circle.
Para sa akin.
Control Shift.
yan?
Hmm.
Hirap naman.
Ayan. Palitan natin ng color para makita nyo siya. Then, lagay natin somewhere here. Then, select the two object.
Please, mami, oh.
Puntahan nyo lang guys yung path. Then, hanapin nyo yung division. Ito yung mangyayari sa kanya. So, this portion, pag click nyo yan, matatanggal yung portion na to. Okay? So, you have two objects now, or two objects na, na nakuha natin under ng division.
May eraser pa mo.
Ito yon.
Ito, mami, oh, para to kinis.
Okay, meron pa ba guys? So, path. Ayun. So, meron tayong cut path.
And meron tayong uh, combine. So the rest guys, pwede nyo na lang i-perform yun one by one. And you can experiment with yourself. Okay, hanggang dito na lang yung video. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Thank you for watching and bye-bye.